Hello mga beshi, pagka-uwi nga po namin galing sa Baguio. Kinabukasan nga naglinis naman ng cemetery sila Lolo Odi. Dahil ilang araw na nga lang mga beshi, undas na. Pasensya nga mga beshi, mga ina-upload kong video super late na. Sobrang busy ko po kasi sa school mga beshi, wala po akong time mag voice over. Nagta-training din kasi ako ng journalism mga beshi. Pag nga maaga ako nakakauwi, nakakasingit nga ako mag voice over. Tignan nyo nga buhok ko na buhol nga sa laruan ni Atina. Nadikit ko kasi buhok ko habang pinapaikot kay Elsie. Buti na nga lang naalis ni Lolo Odi. Birthday nga ni Lolo Ramon, nilibre nga kami ng kapatid niya na si Lola Seni. Happy birthday po Lolo Ramon, thank you sa treat Lola Seni. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. After ko nga kumain, nilinis ko na nga yung pinagkainan namin. Tapos may lumapit nga sa akin followers para magpa-picture. Thank you po. Kinabukasan naman pumunta naman sila mama sa garden. Nagtanim na nga sila sa gulong mga beshi. Nagpasopas pa nga si Sir Benji. Thank you po sa masarap na sopas kahit di ko natikman. Di nga natapos ni Lolo Odi na linisin yung sementeryo.
Sak.
Ito nga wala kaming pasok ni Tita Cha kaya sumama kami. Tinapos na nga namin linisin dahil undas na nga sa isang araw. Todo linis nga si Lolo Odi dito sa taas. Nahiga kasi kami doon kapag undas. Pagkatapos nga namin maglinis, nagmerienda na nga kami sa taas ng bubong mga beshi. Nakakatuwa nga yung mga bata sa baba, tinatawag nga nila kung Beshy Mo Thea.
Ya.
Nilinis na nga din namin tong taas ng bubong. Baka kasi umakyat kami dito sa undas kapag hindi nga umulan.
Bong.
Tanaw na tanaw mo nga dito yung perya mga beshi. Pagka-uwi nga namin, pumunta na nga kami agad sa mga bilihan ng candies. Halloween party kasi namin bukas mga beshi. Simpleng Halloween party nga lang din kasi kami dahil meron pa kaming klase. Bumili nga lang ako ng iba't ibang klase ng candy.
Nag.
Nag-aalangan pa nga kami bumili ni mama dahil baka kasi walang pasok. Baka masayang nga lang yung bili namin.
Baka.
Isang plastic pa naman na malaki binili ko. Umuwi na nga kami agad ni mama dahil ibabalot pa nga namin to. Ano oras na din kasi yan mga beshi? Sino nga may gusto na sumakit yung ngipin jarn? Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!